Ngayon, we're diving deep into the life of Jhoanna Robles, or as her fans know her, Jho, the fierce yet humble leader of the nation's top girl group, BINI. Ang pagiging leader ay hindi madaling papel, lalo na kapag ginagabayan mo ang isa sa pinakasikat at abalang grupo sa bansa. Paano niya nagagawang manatiling matatag, matibay, at mapanatiling nagkakaisa ang grupo sa kabila ng lahat ng panggigipit? Honestly, hindi po siya ganoon kahirap. We're all leaders in our own way. We all have strengths that help us make decisions together. Although may times na talaga ako yung titimbang, like when half the group wants one thing and the iba ang gusto ng kalahati. Kinikilala ni Jho na ang pagiging isang pinuno ay hindi tungkol sa palaging pagkakaroon ng huling salita, ngunit sa halip, tungkol sa balanse at komunikasyon. Nakikita niya ang kanyang sarili bilang isang tagapamagitan na tinitimbang ng patas ang opinyon ng lahat. There are times din na ako lang yung naiiba yung opinion, tapos sila, they're all on the same page. So what do I do? I message them and let them know my thoughts, even if majority wins in the end. Mahalagang ipahayag para maramdaman ng lahat na naiintindihan sila. Bilang pinuno ng BINI, naniniwala si Jho na ang komunikasyon ay ang ubod ng ugnayan ng kanilang grupo. Naiintindihan niya na maaaring maging hamon para sa mga nakatatandang miyembro na kumuha ng gabay mula sa isang mas bata, ngunit ang kanyang diskarte ay isa sa pag-unawa at paggalang. Very important talaga ang communication po, kasi gets ko din yung hirap for them to accept guidance sa mas bata sa kanila. We're all close, though, so that really helps. Ilang buwan lang ang nakalipas, si Jho ay naharap sa isang malubhang takot sa kalusugan. Siya ay isinugod sa ospital sa mismong araw na dapat ay lilipad siya sa Los Angeles para sa napakalaking kaganapan sa CON 2024. Mahirap ang pagkawala ng isang mahalagang milestone, ngunit natutunan ni Jho isang mahalagang aral tungkol sa pangangalaga sa sarili. Pag hindi mo talaga kaya, huwag mong ipilit. Kasi magsusuffer lang yung group. It's better to rest when you need it than to push too hard and put everything at risk. Ang kanyang pangako sa pag-aalaga sa kanyang sarili ay sumasalamin sa kanyang dedikasyon sa BINI. Alam niya na ang grupo ay pinakamahusay na gumagana kapag ang bawat miyembro ay nasa kanilang pinakamalusog.
Sa lumalaking katanyagan ng BINI, mas naging abala si Jhoanna at ang kanyang mga kasamahan sa banda, kung minsan ay lumilipat sa isang kaganapan patungo sa isa pa ng walang pahinga. May mga times na nag-a-auto pilot na lang kami. We just get the schedule, and that's our focus. Ano schedule bukas? Tapos, at the end of the week, we're like, "Oh my gosh, we ginawa ang lahat." Ito ay matindi, ngunit kami ay nagpapasalamat. Aside from music, si Jho has always had a love for acting. In fact, before she became BINI member, she had a brief stint on the hit show Kadenang Ginto. Na-miss ko yung taping days. Though, saglit lang po ako doon. Before pa yun ng Star Hunt auditions. Iba pa yung route ko noon. Aminin niya na palaging may espesyal na puwang sa puso ang pag-arte, at kung mabibigyan ng pagkakataon, pangarap ni Jho na makatrabaho ang kanyang idolo na si Kathryn Bernardo. With Kathryn Bernardo po talaga. Malaking part kung sino ako ngayon si Ate Kath. Ultimo commercials niya noon, memorized ko. Pagdating sa musika, ang pangarap ni Jho ay ang makasama ang walang iba kundi ang pop rock queen na si Yeng Constantino. The range of her voice, doon ako very relaxed. Ang angas ng style niya. Sa ngayon, puspusan na si Jho at ang iba pang BINI, nag-ensayo para sa inaabangang Grand BINIverse concert na magaganap sa Araneta Coliseum sa ika-16 na, ika-17 at ika-18 ng Nobyembre. Ang konsyerto na ito ay magiging isang milestone sa kanilang karera, at hindi makapaghintay si Jhoanna na bigyan ang kanilang mga tagahanga ng palabas na hinding-hindi nila malilimutan. After a whirlwind of events, Jhoanna is finally looking forward to a well-deserved Christmas break in her hometown, Laguna. Christmas po yung last uwi ko. Now, with everything that's changed, I'm curious kung paano kaya yung uwi ko ngayon. Habang patuloy na inaabot ng BINI ang mga bagong taas, naninindigan si Jhoanna bilang isang tunay na pinuno, binabalanse ang kababaang loob na may lakas, natututo sa bawat hamon, at nananatiling nagpapasalamat sa lahat ng ito. Maaaring mayroon siyang nakapak na schedule at bigat ng pamumuno, ngunit para kay Jho, bawat sulit ang sandali dahil binibigyang inspirasyon niya ang hindi mabilang na mga tagahanga sa buong bansa. Catch BINI at the Grand BINIverse concert at the Araneta Coliseum on November 16 na TH, 17 TH, and 18 TH. Siguraduhin suportahan si Jho at ang kanyang mga pangarap sa pamamagitan ng pagsunod sa kanyang journey sa BINI.